Binaril sa ulo ang Taiwanese na pumalag sa mga snatcher sa Makati City. Ang biktima na buhay dahil laruan lang pala ang pinambaril ng mga sospek. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuha ng C C T V, makikita ang riding in tandem na patingin-tingin sa paligid habang nakahinto malapit sa sidewalk sa Barangay Bel Air sa Makati City.
Nakakulay white na helmet. Yung driver, kulay black yung oh, sa driver yung pouch.
Maya-maya, bumaba ang backride. Nang makahanap ng tiyempo, pinuntahan nito ang target nilang lalaking Taiwanese, saka hinablot ang cellphone. Humabol ang Taiwanese at pilit binabawi ang kanyang gamit. Tinangkang tumakas ng riding in tandem pero nabuwal ang motorsiklo nila matapos harangan ng Taiwanese. Nagpambuno ang biktima at dalawang sospek. Hindi na nahagip sa C C T V ang sumunod na nangyari pero binaril ng riding in tandem ang Taiwanese.
Kahablutan po. At pagkatapos po, eh, nakita po namin may baril na hawak. Kaya po, nagdali-dali po kaming umalis na po.
Dinala sa ospital ang biktimang nasugatan sa ulo. Maayos naman ang lagay niya dahil hindi naman pala tunay na baril ang ginamit ng mga kawatan.
Salamat din po kami at hindi tunay na baril ang ginamit, no? Isang uh, toy gun ito at uh, kaya may minor injury po.
Nagkasa ng manhunt operation ng Makati City Police at naharang ang riding in tandem sa checkpoint. Sinubukan pa raw ng mga sospek na lumaban sa mga umaaresto sa kanila pero naagaw ng mga pulis ang dala nilang armas. Aminado ang dalawang sospek sa krimen. Panakot lang daw ang dala nilang baril.
Snatch lang po ng cellphone.
Ah, okay.
Pero hindi po kami mamatay tao.
Sinampahan sila ng reklamong paglabag sa election gun ban, illegal possession of firearms at robbery snatching. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.